Talagang inalbum niya and she kept it, oh.
Oo, naka-album talaga lahat ng mga picture.
I love you, Tin.
Uy, pwede ilagay sa museum yan, ha?
Thank you. I love you.
<laughs>
I love you.
At dahil na kwentuhang fan na rin.
<laughs> Ang dami niya talagang ano, props. Ang dami niya props.
Oo, nagpunta kami kay thank you, Ate V.
Oh my God, I love you.
I will treasure this forever.
Yes.
Nagpunta kami kay Boss Toyo, yung Pawn Stars, PPH. Nakita namin to.
Yes.
Ikwento mo sa amin kung anong kwento behind this. I hope you remember. Here it is.
What is it?
Sige, sila muna makakita.
What is it? What is it?
Ayan. And then you look at it.
Wow! Akala.
Oh my God.
Ate V.
Oh,
Sino yung kumikisa?
14344, nakalagay, hindi ko nga
Mommy Dearest?
Mami ba o Marie? <laughs> Or
Marie! Oh, no, it's Barbacui.
Is that Marie Balbac?
Okay.
November 3, 1970, birthday mo, Ate V.
Okay. Ito po.
Okay.
But where'd you get this?
Doon sa Pawn Stars ni Boss Toyo. <laughs> Ay, Boss Toyo.
Okay.
Yes.
This is si Marie Barbacui. Si Marie Barbacui po ay isang fan ko na, fan ko po siya mula po nung ako ay 13 years old. Nakita niya ako sa Lourdes Church. Nahulog yung rosary ko. And then siyang dumampot. Pagdampot niya, binigay niya sa akin. And since then, pinupuntahan na niya ako sa bahay. Si Marie Barbacui. Si Marie Barbacui po ay, he's gone now.
Sana, Marie, nanonood ka. Oh, wala na pala si
Si Marie, alam niyo po, dumaan ako sa point ng career ko na marami akong challenges na tumatakas ako, lumalayas ako, pumupunta ako ng Laguna, nagda-drive ako, umaakyat ako sa Los Baños, UP Los Baños. Ang kasama ko lang si Marie Barbacui. Kasi si Marie Barbacui, ang tigaturo sa akin, Ate V, since I have very poor sense of direction, siya magsasabi sa akin, "Oh, pumunta ka na sa kaliwa kasi kakaliwa ka na dyan after two streets," yung ganyan. Yan ang buhay ni Marie Barbacui hanggang she passed away and I was there with her.
Hindi kayo iniwanan yan, ano?
Hindi.
Imagine, no, nandyan pa siya ngayon kasama mo.
Ang tawag niya sa akin si Baba. Ang tawag niya Baba. At saka nung buntis ako noon kay Lucky, kumakalat na na si Vilma Santos buntis daw. Alam mo ba nakikipag-away yan? Pinaglalaban niya, hindi mabubuntis si V. <laughs> Papatay siya ng tao para patunayan na hindi. Ayaw niya na machismis akong buntis.
Buntis.
Eh, buntis naman ako talaga kay Lucky.
Diba? Ayan na ang alaala sa'yo ni Marie na talagang gumawa siya ng paraan, no, na makabalik tong picture sa'yo on the day of your birthday
That's Marie. Marie Barbacui. Grabe,
Ano to,
when you
birthday.
hinahalikan ka o may binubulong
signed it, November 3,
Ay, nahalikan.
sa'yo?
1970.
Tawag niya sa akin si Baba.
Wow, imagine.
Thank you, thank you, Tin.
Last, you're welcome.
That's Marie. Thank you, thank you.
You're welcome.
Wow, trivia yun, ah.
Hey, I know.
Thank you.
Thank you so much. You are now a doting grandma to